Alright mga idol, ayan, Vee Rubber tire. Alright, ayan, napili natin mga idol na ating gulong sa likod. Ikakabit sa ating rear tire sa ating Jiren Android Mags. Sa kakabit sa ating PCX160 mga idol. Ayan, makikita nyo, oh, makapal naman siya. Pero di pa natin nabubuksan eh. Di ko pa alam yung spike niya. Pero wala rin si Vee Rubber sa gulong mga idol. Ang Vee Rubber pala mga idol is made in Thailand. Ayan, makikita nyo yung lapad niya. Ayan yung kamay ko. Ayan, oh, sa gilid. Tapos makikita nyo mga idol, 120 by 70 by 14. Tubeless. Ayan mga idol, nakakabit kasi natin sa ating PCX na stock is 130 by 70 by 13. Ngayon nag-adjust tayo. Nilitan natin ng konti, 120 by 70 by 14 na kasi siya. Kasi baka sumabit sa tire hugger. Marami pa naman akong plano dito. Pwede ko rin siyang gawing 130 by 70 by 14. Pero tatanggalin ko na yung tire hugger pag di talaga kaya or sobrang nipis. Kasi baka takaw bengkong pag sobrang nipis na pag nakakabit. Malalaman pa rin natin. May pala siyang Vee Rubber na ano mga idol, yung sa kamay. Parang sleeve. Ayan, may kasama siyang sleeve.
Sa mga gusto mo order nito mga idol, lagay ko na lang yung shop tsaka yung presyo sa screen. Solid to mga idol, budget meal.
So yun, try natin si Vee Rubber mga idol, abangan nyo. Maraming salamat, ride safe. Dito na lang muna. Peace out.